Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilang Abantips at paalala para sa life na kay Bongga. June 4 Sunday para sa pinanganak ng Year of the Rat, activated ang Happy Family Star, magising ng maaga at ipagluto ng masarap at masustansyang pagkain ang buong pamilya. Sama-sama sa hirap man o ginhawa. Green at 19 sa Rat. Ox naman tayo, maganda ang iyong nasimulan. Ipagpatuloy ang Money Luck Star. Ngunit posibleng ika'y maloko mula sa social media. Siguraduhin secured ang mga social media account. White at 11 ang swerte sa chart. Sa Tiger naman tayo, magaling ang iyong doktor. Healing Star activated. Huwag nang patagalin ang sakit dahil posibleng lumala yan. Magpunta na kay Doc. Gold at 6 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, pagdating sa love life, nagtatampo lang siya sa'yo. Sikapin na ayusin at suyuin ang mga problema. Aqua at 8 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, magiging masaya ang araw mo. Wow! May promotion sa work. Pagbutihin na at maging mas determinado sa nagawa sa work. Blue at 2 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, pinakamaswerte ngayong araw, magandang trabaho ang nasa iyo. Kaya naman iwasan ang pagiging late. Ha, posible ma-promote ka dahil sa sipag tiyaga. Yellow at 9 ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, may taong nagbabago at hindi na lubos akalain na sisirain ka sa ibang tao. May mga tao na naiinggit, nagagalit sa mga bawat galaw na ginagawa mo. Sila ay nakabantay. Brown at 3 ang swerte sa horse. Sa goat naman tayo. Pagdating sa Money Luck Star, may magandang idea na naisip mo sa negosyo. Mas lalong titibay naman ang samahan nyo sa karelasyon. Happy Love Life Star activated sa Love. Gray at 15 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, may bagong career sideline na activated ngayong araw. Walang masama na subukan ito. Peach at 4 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo ha. Pagdating sa Money Luck Star at Happy Family Star, both sila ay activated. Maging malinis sa pangangatawan upang makaiwas sa sakit. Maligo araw-araw. Silver at 6 ang swerte. Sa doggy naman tayo ha, huwag masyadong abusuhin ang katawan. Kailangan mo ding magpahinga. Pagdating naman ha, sa love life, huwag lokohin o saktan si sweetheart. Bad yan ha. Red at 15 ang swerte sa Year of the Doggy. At sa Year of the Piggy naman ha, conflict day to day, iwasan ang pagiging mainitin na ulo dahil posible ikaw ay magkaroon ng maraming kaaway. Activated naman sa karelasyon ang third party star, kaya naman maging loyal kay partner. Purple at 10 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong palad nakasalalay ang inyong mga tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante!